Hello guys! Welcome back to my channel! So for today's video, may panibago na naman tayong video. This past few days guys, ayan, after ng aking birthday, nagkasakit ako. Kaya ngayon naka-jacket ako. So ayan, nilalamig tayo ngayon. So, share ko lang sa inyo na ang sakit ko is, meron akong tonsillitis. Ito naman ako na to sa daddy ko. So, ito na palagi yung sakit ko. Kaya hanggang dito sa Dubai is mayroon akong tonsillitis. Ayan, ito pa rin yung sakit ko. So, ngayon guys, samahan nyo ko. Ayan, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. Ayan, pag may sakit ako. So, <clears throat> ayan, hindi ko alam kung paano itong iba-vlog, pero let's go. Ayan, tara! Bye! See ya! But before we start our video guys, please like, share, and subscribe for more videos like this. So now, without further ado, let's get started. So ayan guys, andito tayo sa sala namin. So first time kong ipapakita sa inyo at ipapakilala sa inyo ang aking baby. So eto siya guys. Come on baby, come on. There, this is my baby. And his name is Franco Josiah. Alright. Say hi, baby. Hi. Hi, baby. Hello, everyone. Welcome back to my channel. <laughs> Super baby pa siya, guys. Eight months old siya ngayon. So, ayan. Malapit na siya mag one years old. So, super excited ako sa birthday niya. So, kapag sa birthday niya, guys, gagawa tayo ng vlog doon. Okay? So, ngayon, guys, nandito lang tayo. Tambay-tambay muna. So, wala pa yung aking sister na si Ate Shai. Siya ang kasama ko kapag inaalagaan ko si baby. So, ayan. Hinihintay namin siya. So, si baby naka-walker ngayon. So, naglalakad-lakad na siya. Nagpa-practice na siya maglakad. <laughs> Hi, guys! Come on, vlog with mommy. Hi! <laughs> He is so shy. Ah!
Baby is eating Cerelac. So yummy. <laughs>
That was a close one. That was a close one.
Eat na. Baby. Franco.
Don't cry.
Eat no Cerelac.
Okay, let's go then.
<laughs>
Baby, little.
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
So, hello guys! So, today is September twenty-nine and today is Monday. So, habang hintayin natin na maluto yung ating ulam, so magkukwentuhan muna tayo and mag-update muna tayo. So, this past few days after ng birthday ko, yun nga, nagkaroon ako ng sakit, nilagnat ako, and pang three days ko na ngayon. So, ngayon wala pa rin akong ligo. <laughs> Ayan, bawal ako maligo kasi baka mabinat ako. So, ayun, ah, nagpapagaling tayo. So, ang ginagawa ko na pagkagamot sa aking lalamunan is naggagargle ako and uminom ako ng um, antibiotic para makatulong na gumaling yung aking uh, lalamunan. So, ayan. Pang three days ko na siyang iniinom and sa ano is medyo meron namang pagbabago. Pero masakit pa rin siya guys. Kasi ito na talaga yung sakit ko. Sa Pinas pa lang ako, talagang yung lalamunan ko talaga is my problem. So, ayan. So, today, kailangan natin gumaling hanggang bukas kasi um, ako lang yung mag-isa dito. Ako lang magbabantay kay baby. So, wala akong kasama. Kaya kailangan magpagaling ako now. Kaya yon. Um, yun lang. And yun lang naman yung aking update about sa akin, sa sarili ko, and sa nararamdaman ko. So, hello guys. So, now, nandito tayo sa kitchen and kakain tayo. So, papakita ko sa inyo yung ulam namin. So, ito yun. So, meron tayo ditong siomai. And meron tayo ditong dumplings. So, ay niluluto pa. So, let's go guys. Let's eat!
So that's all for the video guys. Dito na nagtatapos ang ating video. At kung may mga video pa kayo na gusto nyong ipa-upload ko, ayan, just comment down below. So if you like this video, please like, share, and subscribe. Bye!